Buenas noches, damas y caballeros. Um, nagkaroon tayo ng magandang uh, enjoyable uh, jogging uh, session tonight. <laughs> Kahit madilim na, hinabol natin yung uh, jogging. <laughs> Night jogging, so enjoy naman. Ha? So ngayon, uh, uh, may up, uh, pagbalik natin dito sa Vlogcaster uh, office, uh, yun, nakita natin yung mga pinadalang uh, updates ng uh, V A D team. So thank you team ha, for making my work uh, easier. Okay. So kinonfirma na, ha? Sabi natin kanina, uh, parang uh, missing in action rin. Kagaya kay Bato, missing in action rin si uh, uh, Boying Remulla after making the revelation or disclosure about uh, the issuance of uh, arrest warrant by the I C C laban kay uh, Senator Bato de la Rosa. At uh, the fact na absent si Bato ngayon sa Senate hearing could only point to the fact that uh, uh, maybe, maybe may arrest warrant na nga na nailabas laban sa kanya. Kaya nagtatago na siya. At uh, to that, uh, this afternoon, late this afternoon sa press conference, uh, sinabi ni Boying, inamin ni Boying Remulla na meron na siyang kopya. Ha? Nelson Tragura, ha? Meron na ang kopya si Boying Remulla. So that's uh, very reassuring. Hindi naman sasabihin ni Boying Remulla na uh, may kopya siya kung wala. At uh, nandit, nandun, naroon na raw ito sa cellphone niya. So ibig sabihin, meron na uh, from I C C, nagpadala na sa kanya ng kopya at uh, siguro by electronic mail, so na, na-picturean siguro yung order at meron na daw siya niyan. So that's good. That's good to hear. Ha? On the other side of the news, ito naman si Sara Duterte, uh, sinabi na nag-offer na siya ng lawyer kay uh, kay kay uh, Bato de la Rosa. At uh, yung lawyer daw ay magaling. European lawyer rin. So kung si Duterte nagbabayad ng uh, one hundred fifty uh, uh, million kay Nicholas Kaufman na isang British uh, Israeli uh, legal eagle, so most likely ito rin ino-offeran na uh, lawyer ni Sara Duterte ay uh, ganun rin ang uh, ang uh, ang rate nito. Kasi siyempre yung mga lawyer nag-uusap-usap yan, o magkano chinarge sa'yo nito, ganun. So most likely sinabi ni Kaufman, uy, okay yan. <laughs> Okay yan, mga magnanakaw na yan. Ang laki ninakaw yan, pati sa mga droga, sa mga pogo, pati sa P C S O, pati sa Pharmally, pati sa pati sa ano pang pa, lahat ng pagnanakaw, pinasukan nila. Pwede mo rin singilin si Bato ng one hundred fifty million ha, pesos a month or uh, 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 roughly two point five um, two point five uh, uh, dollar, mil, uh, two point five million dollars. So yan. <laughs> Ah, uh, yun. So ganun nga nag uh, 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 nag-uusap-usap yan mga lawyer. So okay yan, mga mga client yan, mga magnanakaw na yan, daming pera na mga yan. Sa, sabi ni Kaufman, tingnan mo ako. Kaya dinidelay ko yung kaso kasi sayang rin yan, one hundred fifty million a month. So ikaw rin, ganyan rin. <laughs> Ang question lang, <laughs> whether si Bato, kaya rin yan ni Bato. Multi-billionaire rin yan, baka trillionaire rin yan. Si Bato ha, ah, ah, kaya kayang-kaya niya yan. So dalawa lang yan, either uh, uh, mga Duterte ang uh, magbabayad para sa legal fees ni Bato or uh, or uh, or uh, uh, mga or si Bato mismo, eh can afford naman si Bato eh. Ha? Mayaman na rin yan sa tagal ng uh, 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 naging uh, mga chuchuwa ng mga Duterte, ha? So from uh, Davao to to P N P chief to senator. Yan, ha? So later on, later on we will uh, we will uh, blog about that, ha? So eto muna, uh, nagsalita na si uh, Boying Remulla at uh, he, he stands by uh, his word na talaga meron ng arrest warrant si Bato de la Rosa. And uh, let's listen in, and we thank uh, A B S C B N for this video. Ha?
Sir, any update dun sa sinabi niyo po last Saturday, yung uh, regarding kay Senator Bato?
Hindi ko na pwede sabihin yan, nasa executive function yan. I did that as a, as a function of my being a journalist also for the day of, for Saturday. Kasi na-scoop ko eh, na nakita ko eh. Kung tatanungin niyo ako kung meron warrant, meron. Nasa telepono ko. I have copy. Pero, hindi pa yan, uh, hindi siya official copy, kaya basta alam ko meron.
Oh, nasa cellphone na niya yung kopya, ha? Meron na siyang official copy. Kaya no wonder uh, nag-react na at kinonfirm na rin ni Executive Secretary Lucas Bersamin. So let's listen, let's watch uh, uh, more of the interview. Ha? Ulitin natin sa mga kapapa, sa mga uh, ka, ka, ka-join lang sa atin, ha? Ka-join lang sa atin, kasama na si Kambing na May Bang, si uh, Miel Pule, si Yobs uh, Morante, si uh, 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 kanina si Nelson Tragura ang nauna, si Jay Verona, ah, si uh, Digital Womp Womp, ah, uh, and many others, ah, na who joined us uh, tonight, si Kat Angulo, si Marilu Hub. Uy, meron pala ako kanina, ha? May bumibili ako ng mga ng mga imported uh, goods para doon sa Easy Mart namin kasi gusto ko, alam nyo, walang walang S N R sa Zamboanga. Uh, kaya gusto ko pa ipatikim sa mga kababayan ko yung masasarap na mga imported products sa S N R, ha? So habang uh, doon sa uh, doon kami nag-shopping sa uh, bumili sa S N R The Fort. So habang nandun ako, oh yun, lumapit sa akin si Engineer Nelson Beniabon, ha? Dean, uy, Dean pala si, humble pala ito si, pasimple lang itong si Engineer, ha? Dean, School of Engineering and Architecture ng Asian Institute of Maritime Studies dyan sa Pasay. Oy, Dean, ha? Ang bait-bait ni Sir, si Engineer Nelson Beniabon. Ha? Dean pala. <laughs> Na, nahiya tuloy ako. Nahiya tuloy ako. Na-conscious tuloy ako. Ang dami na talaga mga magagaling, mga V I P, mga lawyer, senator, si Senator Dick Gordon, si former uh, Senator uh, uh, former Senator uh, at uh, uh, Antonio Trillanes, <laughs> ang dami mga lawyers, mga cabinet secretaries, si Undersecretary Claire Castro. Nahiya tuloy ako na dito tayo. Uh, pinakuan lang, wala, wala tayong hindi natin siniseryosohan yung ginagawa natin dito, ha. Pa simple, kwan lang tayo, pabiro-biro lang, pa mostly green jokes. Pero <laughs> ito, ha, Dean, ha? Engineer Nelson Ben Beniabon ng Asian Institute of Maritime Studies. My goodness, kakahiya. Baka minsan mali-mali pa yung, yung grammar natin at interpretation of law. Ha, Dean, thank you ha. It's been an honor meeting you. Lumapit siya sa akin. Nagpicture ata kami. Wala dito yung camera ko. Papakita ko yun. Nandito ata. Picture ba kami? Oh, pero thank you, Dean. Ha? Really, uh, really, I really, uh, uh, kung, kung nakikita nyo ako kahit saan, lapitan nyo na ako. Lapitan nila ako. Ah, nasa ibang camera. Oh. Pero okay, okay. Uh, ayun. Camera ata ni Dean. Hindi ko na hindi ko nakuha yung cam, hindi ko nagamit yung camera ko. Camera pala ni Dean. Okay. So, yan, ito ha. Ulitin natin, ulitin natin. Ha? Good evening, Dean, and your family, ha. Okay, tuloy tayo.
Sir, any update din sa sinabi ko po last Saturday yung uh, regarding kay Senator Bato yung sa
Hindi ko na pwede sabihin yan as executive function yan. I did that as a, as a function of my being a journalist also for the day of for Saturday. Kasi na-scoop ko eh, nakita ko eh. Kung tatanungin niyo ako kung meron warrant, meron. Nasa telepono ko. I have copy. Pero, hindi pa yan na, uh, hindi siya official copy, kaya basta alam ko meron. Confirm. Pero, no, no, confirm yan. Sa telepono ko yung warrant. Pero, hindi yan official copy. Dadaan na sa proper channels para ma-implement yan.
Sir, have you talked to D O J? Kasi iba yung sinabi nila eh. Wala pa sila eh. So,
Kasi nauna ako sa kanila.
<laughs> So, sabi niya, dadaan pa proper channels. Uh, I C C, Interpol, Department of Foreign Affairs, Department of Foreign Affairs, D O J. Kaya lang, nung tinanong, eh, yung D O J, wala pa raw kopya. Eh, sabi niya, naunahan ko sila. O, eh, di ba? O, yan.
okay. Okay.
Sir, balik lang po ako kay Stanley. Ah,
Siyempre, uh, marami na kaming ginagawang hakbang para dito. <clears throat> Pero saka natin pag-usapan pagka, ano na, pagka, basta marami tayong nais gawin na hakbang upang ma-recover ang pera na nakulimbat sa ating, uh, sa ating ingat yaman.
Sir, still on Zaldy Co, correct po ba, out sa picture yung extradition para mapapabang po siya?
Hindi, pwede yan. Pwede yan. No, extradition is a process that we can use. Ano naman yan eh. Uh, ako, hanggang naniniwala ko na kaya natin yan. Kasi ang goodwill naman natin bilang mga Pilipino, bago napakalaki sa buong mundo. At uh, pag Pilipino nakiusap, para makinig sila kasi maraming Pilipino talaga nakaikot na at kilala-kilala ng buong mundo. Kaya malaking bagay na, eh, yun nga, ang napapakita nga naman sa atin na, maganda nga sa mga Pilipino sa abroad, di ba? Nakakakita sa kanila.
Sir, Sam, last question.
Opo. Sir, yun lang pong binanggit ng lawyer ni Zaldy Co last week. He said that the ombudsman may have already prejudged the case.
Sabi niya, madali lang daw habulin si Zaldy Co, nakakatuwa. Bakit si Bato hindi pa na, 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 na-aresto kung nandito lang sa bansa? So, mahirap yan, ha? Dagdag na sakit ng ulo yan kay President Bongbong Marcos.
Hence, they will
I am not a judge. We are not judges here. We are here to investigate graft and corruption. And uh, it is something that we have to do for the country. It is something that was given to us as a matter of law, as our responsibility. Kaya prejudging is, is the wrong term because our job is to prosecute people. It's not to be judges. Hindi kami umalis dito. Kami po ay mang-uusig. Kami po ang tigahabol ng mga uh, gumawa ng kabalastugan at uh, winalangya ang ating sistema ng batas. Ito po yung trabaho namin dito.
Kong Zaldy Co ang una, sino pong susunod? Kong.
Marami pa yan, ay marami pa. At uh, may mga pinag-aralan kami mamaya sa taas kanina at mukhang uh,
Unahan niyo muna si Bato, puros kayo Zaldy Co eh. Okay yan si Zaldy Co, pero Bato muna. Yun ang pinakamalaki.
mabigat-bigat talaga ang kalalabasan. Sa mga susunod na araw may mga lalabas pa impormasyon na babantayan na lang ng taong bayan sapagkat hindi naman kami papahinga. Ito ay tuloy-tuloy namin tinatrabaho. Kahit Sabado o Linggo, nakikipag-usap kami para matapos na ang mga trabaho binigay sa amin dito sa opisina.
Congressman, nakipagtulungan na raw po si uh, Cong Benjamin sa inyong office.
regarding sa incumbent uh, officials na nakareceive po ng
O sige, um, uh, wala na, wala na about, uh, wala na dadagdagan na tanong tungkol sa kay uh, uh, Bato de la Rosa. So eto, eto si Sara, umeepal na naman, ha? Sabi niya, nag-inoffer na daw niya yung tulong ng tulong itong si Bato. So ibig sabihin, meron na ka talaga uh, arrest warrant, kaya nag-offer na siya ng tulong. Sabi niya, uh, meron daw siyang kwan, meron daw siyang uh, uh, i-na-refer kay Bato ng isang magaling na British International Law Expert. Ha? At uh, noon, no, uh, noon pa daw, uh, sinabihan na niya si Bato na na seryosohin yung mga report ng uh, paglabas ng warrant of arrest laban sa kanya. Sabi niya, as early as April of this year, nagsabi na rin talaga ako kay Senator Bato de la Rosa na maghanda na siya kung ano man yung mga posibleng mangyari patungkol sa I C C case, sabi niya. At uh, uh, sabi niya, uh, pinayuhan niya si Bato to find an international law expert with I C C experience. Sabi niya, sabi ni Sara, I told him, I have someone I can recommend to him, a British counsel based in England, an international law expert. Yan. Siyempre, siyempre, hindi yan uh, kung sino man yan lawyer na ire-recommend ni, uh, ni Sara, siyempre, hindi yan, uh, hindi yan magpapahuli o magpapatalo kay Nicholas Kaufman. So, sasabihin niya, Kaufman, counselor, ano ba, barrister, how much have you been paid by the by the Dutertes? Uh, aren't uh, these people coming from uh, from a poor country? How can they afford to pay a, a legal eagle from uh, from England? Eh, sagot ni Kaufman, that's what you think. You know, these people, these people, they're rich up to their necks. They're sinfully rich because they stole so much from their country. You know, they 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 almost uh, sold the Philippines, the, the, the West Philippine Sea to the Chinese. And they supported Xi Jinping in exchange for billions of dollars. Billions of dollars. I tell you, it's so big.
It's so insanely big how much they stole, and also they used their Chinese connections to monopolize the drug trade in that poor country. And they killed thirty thousand Filipinos to show that, uh, they are fighting drugs, when in fact they are making money from drugs. You see, in my long years, lawyering for other dictators here in the I C C, I've never had clients who are visited from across the seas, spending millions per visit in pesos. Only now do I see daughters, sons, brothers, wives, mind you, not one wives, but two wives, three wives, visiting them, visiting them, spending pounds, you know, pounds. I think they're even richer than the Queen of England. Oh no, she's dead na pala. They're even richer than the King of England, I believe, in stolen money. They have money coming out of their ears. So you don't, don't ever discriminate these people. They have perfected the art of stealing. I've never seen a dictator stole so much from his country. Hmm, sabi ng isang British lawyer, oh, I think I love them already. I'm, uh, I'm dying to meet, uh, Senator Bato de la Rosa. I think I love him already. <laughs> I think, uh, we're gonna be good friends going to the Swiss banks together <laughs> to withdraw his one hundred fifty million amount for me. I want to get rich too. Huh? I want to get rich too. Immensely rich. Yan. Yan ang usapan nila. Dalawa. Dalawang lawyer na who are sucking dry the stolen money from the Philippine Republic. Okay? So, gumagalaw na naman yung, yung imahinasyon ni Bat. Kaya hanggang dito na lang tayo. So, ganyan sila. Ganyan sila kung mag-usap. Ganyan sila. So, sige. Nasobrahan na yung exercise natin. Napunta na sa ulo. So, sige. Hanggang dyan na lang muna tayo. Thank you very much, everyone, for watching. Thank you very much, uh, for, uh, joining me in this vlog.
Good evening to all and see you in my next vlog.